Good morning mga kabakas. Ah, tara samahan nyo ulit akong ano mag-fishing sa ano sa Baseco sa may Manila Bay sa Breakwater. Ah, medyo tanghali na ako ngayon kasi ano eh, hinintay ko lang yung pamangkin ko para may kasama ako. Kasi yung mga kasamahan ko mga angler, yung madalas kong nakakasama mag-fishing doon, ah, puro mga busy, mga busy sila, puro may mga trabaho. Ah, wala akong nakuhang makakasama ngayon. Kaya magsusulo tayo ngayon doon sa ano, breakwater. Matagal-tagal na rin tayong hindi nakabalik doon. Kaya napapansin ko mga ilang araw nang hindi nag-uulan. Siguro maganda ng dagat ngayon doon, maganda na sitwasyon ngayon sa ano, dagat doon sa may breakwater. Kasi ilang araw nang hindi umuulan. Ah, palaging ano, madalas mainit na ganitong sitwasyon. Maaliwalas. Ah, sana lang hindi malalaki ang alon para maging maayos yung paghatid sa atin ng bangka doon sa breakwater. Ah, so mga kabakas, stay tuned lang. Tingnan natin kung anong magiging bakas natin ngayong araw na to. Oh, gaway. <laughs> Ayan. Okay mga kabakas, andito tayo sa ano, kay Indong, sa kain ng bangka. Ayan, itong area dito. Ah, tawag nito. Tanghali na kami ngayon. Ano nang oras na? Mag alas dose na. Ah, eleven forty. Ayan. Dito kami sasakay. Bangka na to. Ah, ayan. Medyo okay naman yung dagat, hindi naman siya masyadong maalon. Ayan. Sana makahuli tayo. Sana makahuli tayo ng isda. Wala rin tayong makahuli. Ayan. Okay, stay tuned lang mga kabakas.
So ayan mga kabakas, nandito na tayo sa spot natin. Ayan, medyo okay naman yung ano, dagat. Medyo may nahon naman. Akala ko ano, malaking alon ngayon. Ano lang siya, sobrang low tide lang. Ayan, nandito na tayo sa spot natin. Okay, station lang mga kabakas, tingnan natin kung anong magiging kapalaran natin dito, dito ngayon. Kung anong magiging bakas natin. Okay. Okay mga kabakas, ayan. Nakasit up na tayo. Ang gamit ko twenty-eight grams na spoon. Ayan, tsaka yung rod ko nine na medium heavy. Tapos yung pinartner ko, yung four thousand fifty na Shimano, ayan, Technium Shimano. Ayan, stay tuned lang mga kabakas, tingnan natin kung papalarin tayo makahuli. Sana palarin tayo makahuli. So ayun mga kabakas, maraming kaso tayo, hindi pa rin tayo pinapalad. Pero huwag tayong mawala ng pag-asa. Tuloy lang natin laban. Malalaman natin yan bandang huli. Okay, stay tuned lang mga kabakas.
So ayun mga kabakas, hanggang ngayon, uh, mula kanina hanggang ngayon mag alas kwatro na oh. Ah, three forty. Ah, ano? three ano three fifty. three fifty na ang oras natin. Dumating tayo dito ng ano, mga mag-alauna yata kanina. So hanggang ngayon, wala pa tayo, wala pang umi-strike kahit isa. Tingin ko mukhang ano, bulabog na nga talaga ng husto tong ano, spot na to. Wala, wala nang ano, walang nagparamdam sa amin, wala kanina, dalawa kami ng pamangkin ko. Ah, kanina, ah, nakailang palit na ako ng ano, ng lure, ah, spoon, jig. Yun, kung ano na sinubok namin. Pero wala talaga ngayon, sumubok ko ng sabiki. Ayan, sabiki rig, sinubukan ko. Ah, limang ano, limang hook yung nakakabit. Tapos ah, nilagyan ko siya sa pang-ibaba ng ano, ng spoon, pampabigat. Ah, spoon na ano, forty grams. Ayan. Double purpose. Pag nakita ng mamali, kakagatin ng mamali ito, spoon. Ito namang uh, ano, sabiki rig. Ayan. Mga talakitok naman na mga three finger, mga three finger o two finger na ano, laki ng ano, talakitok. Yun ang ano, kumakagat dito sa sabiki. Kanina ko pa rin siya ano, sinubukan. Mukhang wala, wala talaga, walang wala walang nag-strike. Pero subukan pa rin natin mga kabakas. Hanggang alas singko kami dito. May isang oras pa. Okay, stay tuned lang. Balitaan ko kayo mamaya kung anong naging bakas natin dito. Okay.
What's up mga kabakas? Ayan, natapos na naman yung fishing adventure natin dito sa breakwater ngayon. Ah, uh, problema ano, wala pa rin. Ah, uh, bokya pa rin tayo. Mukhang tingin ko talagang bulabog na talaga yung spot natin dito sa breakwater. So, hindi man lang kami nakatikim ng ano, kahit isang strike man lang. Ayun, dalawa kami ng pamangkin ko. Dalawa lang kami yung tao rito sa breakwater. Ayan.
So, ayun, pinagtiyagaan naman namin na mag-casting. Kaso wala talaga, hindi talaga pinalad na makahuli ng isda. Ah, paano ko ba sasabihin sa inyo na ano, kasi sa tuwing <laughs> pipisa ko dito, palagi ko na sinasabi sa inyo na bawi na tayo sa susunod kapag walang huli. Eh wala, ganun talaga, talagang inaalat tayo palagi. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na kayo, baka sakaling swertehin tayo sa susunod na fishing adventure natin. Uh, pagka napanood nyo yung mga video ko, i-like nyo yung mga video ko para ano, para naman swertehin tayo sa mga susunod nating fishing adventure. Okay mga kabakas, pasensya na, ito lang naging bakas natin ngayong araw na to. Sana sa susunod na fishing adventure natin medyo maging okay na. Ah, siguro ah, tigil muna siguro tayo dito sa may breakwater. Mukhang wala nang ano eh. Mukhang wala nang isda rito. Mukhang bulabog na talaga ng gusto rito. Eh, meron kasing mga naglalambat dito sa gabi. Inaabot daw ng umaga. Kaya yun, malamang talagang bulabog na yung mga isda rito. Luma, ano, lumayo na siguro. So paano? Yun lang. Ayun, ganda ng ano, ganda ng sunset. Ayun, manood na lang tayo ng mga view. <laughs> Ayan. Pakita ko na lang sa inyo yung buong ano, palibot dito sa Manila Bay. Ayan. So paano mga kabakas? Pasensya na. Talagang ginawa na namin ang lahat. Ito lang talagang naging bakas natin ngayon dito sa breakwater. Ah, uh, ano ba? Ah, siguro sa susunod, ah, magbando naman tayo. Para doon kasi maraming option, pwedeng mag-casting, pwedeng mag-within weight. Doon talagang hindi tayo ma-zero doon. Kaya para swerte na ako, i-like nyo lang yung mga video ko at mag-subscribe yung mga hindi pa nakasubscribe. Yun. Pandagdag swerte natin sa mga fishing adventure natin. Okay, maraming maraming salamat sa pagsubaybay. Uh, kita-kita tayo sa susunod na fishing adventure.